Top five Ghosts Caught on Tape. Ghost in the Attic. May malapit na kaibigan si Jess na si Derek at siya ay madalas bumisita sa bahay niya. Lagi itong nagpupunta sa attic, ngunit ang problema, si Derek ay labintatlong taon nang patay. Isang gabi, muling bumisita si Derek sa bahay nila. Nag-record siya para maipakita niya ang encounter niya sa kaluluwa ng kaibigan niya. Ito ang video.
Mary, what the fuck? He's doing it again. He's doing it again. Mary, he's doing it again. Derek! Hey, Derek! I know you're fucking with me, dude. Derek! Hey, Derek. Come on, you dumb. What the fuck?
Sa simula ng video, malinaw mong makikita ang malaking anino sa loob ng pinto papunta sa attic niya. Parang anino ito ng tao na nakabitin patiwarik. Napaka-fluid ng kilos ng anino at kakaiba din ang galaw nito. Dahan-dahan itong umakyat pataas hanggang sa nawala na ito. Ayon kay Jess, nagsimulang magkaroon ng mga kakaibang activity sa bahay nila nang iuwi niya ang abo ng namayapa niyang kaibigan. Ito din kaya ang dahilan kung bakit ito nagpaparamdam sa kanila? Isang beses, ipinakita niya ang loob ng attic nila dahil na din sa request ng mga viewers niya. Ito ang nangyari.
Y'all wanted me to come up to the attic, okay? This is the wall that y'all saw some shit on. And these are the stairs. Like, my husband has all his clothes, of course. But if you look up there, there's no windows. I'm not going all the way up there because it scares the shit out of me. There's no windows. There's a sofa, some mirrors, a chair, his clothes, but there's no fucking windows up here, okay? There's nothing up here that would have done anything. All right, I'm getting the fuck out of here because it feels weird.
Nang ipakita niya ang loob ng attic, bukod sa ilang mga gamit na nandun, wala namang kahit anong bagay ang pwedeng mag-cast ng anino na katulad ng nakita natin sa unang video. Kahit ganon, may napansin pa din akong kakaiba. Tatanungin kita, nakita mo ba yon? Tignang mabuti ang nangyari sa dulo ng video. Bahagyang nawala sa focus ang camera niya. At pagkatapos nun biglang may lumabas na kung anong itim na bagay ang mabilis na rumehistro sa video. Bukod doon, makikita mo din ang maliit na anino na dumaan sa harapan ng upuan. Ano sa tingin niyo, ang anino nga kayang nakita niya ay gawa ng kaibigan niyang si Derek o gawa ng kaluluwang naninirahan sa attic? Ikaw na ang humusga. There's two. Ang videong mapapanood nyo ay galing kay Levi. Nangyari ang makikita nyo sa video noong twenty twenty-four pa. Ang sabi niya, alas tres ng madaling araw. Nagising siya nang marinig niyang mahulog ang picture frame mula sa sala. Kaya bumangon siya para tingnan kung ano ang nangyari. Ito ang nakuha ng C C T V.
And at three A M, my picture ended up falling off the wall. It had to be rehung today, but my picture ended up falling off the wall. Obviously, my, my camera didn't catch it, um, 'cause it was faced towards, you know, the kitchen and the dog. But, um, yeah. Wait until you see this fucking video.
Sa una, makikita mo ang paglabas ng orb. Para nga itong nakasunod sa kanya. Matapos noon, makikita mo din ang pagsilip ng puting entity. Bahagya itong sumilip sa pinuntahan ni Levi. Makikita mo din ang alaga niyang pusa na parang aware sa mga entity na to. Nang makita nga niya ang video kinabukasan, naging speechless na lang siya. May mga kasama nga ba siya sa bahay na hindi niya nakikita? Ikaw na ang magpasya. The Window. In this video, nanunood lang si Dan nang may napansin siyang kakaiba. Makikita mo sa video na may aninong naglalakad sa bintana niya, kaya mabilis niyang sinilip kung may tao sa labas, pero wala siyang nakita. Pagkatapos nga nun ay muling lumabas ang anino at dito na nga siya nagsimulang mag-record.
Ey, qué pedo. No mames, si ven eso. Qué verga. Y, o sea, lo cagado. Lo cagado. Es que estoy en un segundo piso. <laughs>
Katulad ng una niyang ginawa, muli niyang sinilip ang bintana kung sino ang nagka-cast ng shadow sa bintana niya. Ngunit wala nga siyang nakita. Ang nakapagtataka, nasa second floor ang apartment niya kaya imposibleng may aninong naglalakad sa tapat nito. Ang isa pang maaaring eksplanasyon, pwedeng may naglalakad lang sa rooftop ng mga gusaling nasa tapat ng apartment niya at sakto sa bintana niya ang tama ng anino ng mga ito. Pero nang videohan niya ang itaas ng mga gusali, wala ka din namang makikitang tao doon, lalo na at kasikatan ng araw yon. Kaya imposible ding may tatambay sa rooftop ng oras na yon.
La sombra mm, se vio hace, hace ratito y ya, ya no se ha visto como en un minuto o algo así. Eh, y no, no hay nadie construyendo ni nada. O sea, no hay nadie en ninguna azotea. Nada. Absolutamente nada. Tampoco hay nadie en la calle. ¿Qué pedo? No, racita, qué verga.
What do you think of this? Is it a paranormal phenomena o gawa-gawa lang? Outback! May mga bagay na hindi maipaliwanag ang nagaganap sa bahay ng poster ng video. Ang sabi niya, tuwing gabi kusa na lang nag-a-activate ang light sensor sa likod ng bahay nila. Pero kapag pupuntahan naman nila to, wala naman silang nakikitang pwedeng mag-activate nito. Dahil nga sa mga nangyayari, nag-install ng C C T V ang ama niya para makita kung may nakakapasok na pala sa bakuran nila. At matapos nga lang ng ilang araw, may nahagip din ang camera nila. Lagpas alas kwatro ng madaling araw, muling nag-activate ang light sensor sa likod ng bahay nila. Kasabay nito, nakunan din ng camera nila ang bagay na maaaring nag-activate nito. Makikita mo ang puting outline ng tao na naglalakad sa bakuran nila. Ito ay pabalik-balik na naglalakad sa labas lang ng bahay na para bang may hinahanap siya. Ito ba ay kaluluwang ligaw na hindi matahimik? Ano kaya ang dahilan kung bakit nandun ang entity?
Ito nga lang daw ang nag-iisang video na may nakunan silang kakaiba sa C C T V nila. At matapos nun ay wala na tayong naging update pa. Ano sa tingin nyo? Totoo ba o gawa-gawa lang? The Boot Room. An older couple took a leap of faith nang bilhin nila ang abandoned historical monument sa France. Nirenovate nila ang bahay at pinaganda nila ito. Ngunit may mga gabing hindi sila makatulog dahil may mga naririnig silang ingay na nanggagaling sa boot room. They suspected that the room has rodents and to confirm their suspicions, nag-install sila ng camera dito para mahuli nila kung saan nagtatago ang mga daga sa boot room. The next day, excited na ipinakita ni Lisa sa asawa niya ang nakuna ng camera. But it's not something they expected.
So this is from last night. This is me setting the camera up. Okay, so I've set the camera up so you can see the hole in the corner. Can you see it? I hope you can see it. Anyway, um, I'm off to bed. It's very late. So we'll see whether we catch this mouse out in the morning. And then Ted will have to believe me that there is something running above our bedroom. I'll see you all in the morning. Night night. Now you heard me put the latch on the door there, yeah?
Yeah, it sounded like it, yeah, yeah.
Okay, so the sensor light's gone out.
Right.
Sinet up ni Lisa ang camera, sigurado silang makikita na nila ang may kagagawan ng ingay na nanggagaling doon tuwing gabi. However, matapos lang ang dalawang oras pagkatapos niyang iset up ang camera, they would capture something, something horrifying. Let's continue watching the video.
So I'm gonna forward this bit because it's about two hours, well, it is two hours, twenty-seven minutes into filming last night. Now we went to bed about midnight, so this would be about two, two thirty.
Yeah.
This happens. Now you heard the latch go off the door. There's, and that's the light coming on.
Uh, yeah. The motion sensor light.
Yeah.
Bloody heck, what? There's shadow there. It's, I can see a shadow moving across it.
Yeah, that. Yeah. Keep watching.
Oh my God. What? That's got to be an animal or something, isn't it?
That was a big shadow for an animal.
How? How?
You can see the disbelief on his face about the video she just showed him. Let's break it down. Una, maririnig mo ang latch ng pinto na gumalaw at pagkatapos noon, unti-unting nagbukas ang pinto. Ilang sandali lang pagkatapos bumukas ng pinto ng mag-isa, bigla na lang na-activate ang motion sensor light. Then, all of a sudden, makikita mo ang dark figure na nagmanifest. Pumasok ito sa pinto at naglakad ito pakanan. At nang maglaho ito, makikita mong unti-unting nagtilt ang camera pakaliwa. It suggests na kung anuman ang dark entity na to ay aware ito sa paligid niya. They believe that what they caught on camera that night was the previous owner of the house. Ngayong nalaman na nila ang may kagagawan ng ingay sa kwarto, makakatulog pa din kaya sila knowing na may kaluluwa silang kasama sa bahay? Katulad ng dati mga ka-goosebumps. Nasa iyo ang pagpapasya. Ikaw na ang bahalang humusga. Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumpstopstories at gmail dot com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top five. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.